I spend one million pesos para sa dance contest. Anim na grupo maglalaban-laban para sa twenty thousand pesos, fifteen thousand pesos, ten thousand pesos at another ten thousand pesos for Sikat Award. Para mangyari ang dance contest na to, kailangan ko munang gumawa ng magandang music video.
Ituloy mo lang.
Para sa prize ng music video, inquire na lang kayo sa Toad Manila. Kung sino man nanalo sa dance contest na to, automatic kasali na sila sa music video ko next year. Ang gusto natin ipakita sa event na ito ay kung gaano kagaling ang mga local artists. Sa aspeto ng kanta, sa aspeto ng sayaw, sa aspeto ng paggawa ng musika, sa aspeto ng pananamit at paglikha bilang Pilipino. Silipin natin ang highlights para sa event na ito.
Tatatara na, di ka na mag-beast mode ka. Si, sisisigin na pakita na sa kanila. Wag, wag magmahiya, lakad dyan mapapala. Panahon nang ipakita na meron kang ibubuga. Lakas loob maliitin, talentong inaangkin. Masyado kasing tahimik kaya kala nila walang galing. O ano, nagulat ka sa simpleng ipinakita? Wala pa yan sa katiting ng iyong mga kinakarga. Kaya wag lang magbida, nagmumukhang bata ka pa. Unahin ang kumilos bago magsimulang magbunganga. Huwag sanay na puro salita, unahin dapat ang gawa. Bakit nila respetuhin, wala ka namang nalilikha? Woo! Gets mo ba yung punto ko? Di ito para mandis, paalala lang ito sa inyo. Rah, Huwag masyadong personalin, pero kung tinamaan ka baka kailangan mong magbago din.
Ituloy mo lang. Lahat makakamtan. Ituloy mo lang.
Tatatara na, di ka na mag-beast mode ka. Sisisigin na pakita na sa kanila. Wag, wag magmahiya, lakad dyan mapapala.
Hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. Piliin mo, piliin mo, Mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas, piliin mo. Una, una, kaya, kaya. Una, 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 una. Piliin mo ang iyong gilas, pagpulo ang kwintas ng pelas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas, piliin, piliin mo, piliin.
Iba ang tao sa mundong ito, isa ang kulay ng dugo. Iba ang tao sa mundong ito, isa ang kulay ng dugo.
Ta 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 tara na, di ka na mag-beast mode ka. Si, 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 sige na, pakita na sa kanila. Wag, wag magmahiya, lakad dyan mapapala. Panahon ng ipakita na meron kang ibubuga. Lakas loob maliitin, talentong inaangkin. Masyado kasing tahimik kaya kala nila walang galing. O ano, nagulat ka sa simpleng ipinakita? Wala pa yan sa katiting ng iyong mga kinakarga. Kaya wag lang magbida, nagmumukhang bata ka pa. Unahin ang kumilos bago magsimulang magbunganga. Magsanay na puro salita, unahin dapat ang gawa. Bakit nila respetuhin, wala ka namang nalilikha? Woo! Gets mo ba yung punto ko? Di ito para mandis, paalala lang ito sa inyo. Rah. Wag masyadong personalin, pero kung tinamaan ka baka kailangan mong magbago din.
Ituloy mo lang.
Beast mode na! Tara, tara na, di ka na mag-beast mode ka. Si, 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 sige na, pakita na sa kanila. Wag, wag magmahiya, lakad dyan mapapala. Panahon ng ipakita na meron kang ibubuga. Lakas loob maliitin, talentong inaangkin. Ang sabi nila hindi malupit, pero nung nakita ang biglang nasabik. Daming sumubok apoy mamatay, sino mang sumabay malulupay-pay. Pinakamahirap na yung kalaban ng totoo, sarili mo lang.
Do you know what time it is? Tell me, do you know? Do you know what time?
Ta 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 tara na, di ka na mag-beast mode ka. Si, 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 sige na, pakita na sa kanila. Wag, wag magmahiya, lakad dyan mapapala. Panahon ng ipakita na meron kang ibubuga. Lakas loob maliitin, talentong inaangkin. Masyado kasing tahimik kaya kala nila walang Galing.
Kaamulan, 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 magtipon tang tanan. Kaamulan, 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 magtipon tang tanan. Kaamulan, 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 magtipon tang tanan. Kaamulan, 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 magtipon tang tanan.
Gets mo ba yung punto ko? Di ito para mandis, paalala lang ito sa inyo. Huwag masyadong personalin, pero kung tinamaan ka baka kailangan mong magbago din.
Ituloy mo lang.
Ta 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 tara na, di ka na mag-beast mode ka. Si sisisigin na pakita na sa kanila. Huwag, huwag magmahiya, lakad dyan mapapala. Panahon ng ipakita na meron kang ibubuga. Lakas loob maliitin, talentong inaangkin. Masyado kasing tahimik kaya kala nila walang galing. O ano, nagulat ka sa simpleng ipinakita? Wala pa yan sa katiting ng iyong mga kinakarga. Kaya wag lang magbida, nagmumukhang bata ka pa. Unahin ang kumilos bago magsimulang magbunganga. Huwag sanay na puro salita, unahin dapat ang gawa. Bakit nila respetuhin, wala ka namang nalilikha? Woo! Gets mo ba yung punto ko? Di ito para mandis, paalala lang ito sa inyo. Rah, rah. Huwag masyadong personalin, pero kung tinamaan ka baka kailangan mong magbago din.
Ituloy mo lang. Lahat makakamtan. Ituloy mo lang. Ituloy mo lang. Lahat makakamtan.
Ituloy mo lang. Tara na, di ka na mag-beast mode ka. Si, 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 sige na, pakita na sa kanila. Wag, wag magmahiya, lakad dyan mapapala. Panahon nang ipakita na meron kang ibubuga. Ganon pa din buhay natin, nakatambay doon sa atin mga palamunin. Antay ng something, nasan biyaya, bumaba ka sa amin. Nakasanayan, babaliin, kumontra agos sa bigay ng hangin. Pupush na natin, pipipinuhin, huwag mong ikaya, lakas at galing. Ano mang marinig pa, huwag paapekto sa kanila. Lahat naman na gusto magbida, nagpapataasan ng ihi sila. Ano kaya pa ba, natatakot ka na? Siguradong hindi na mapapakalma. Sabihin nyo na lahat ng puna namang pumasok, di na uubra. Ganyan talaga pamumuhay nila, pilit kang hilahin pababa. Huwag padala, lumaba ka pa, siguradong di ka mapapatumba. Huwag dadaming, tisin ang daing, balang araw mo buhat ay makakarating.
Our second runner-up, who will win ten thousand pesos. The second runner-up is our first runner-up, A T N! A T N, congratulations! Ang champion who will get twenty thousand pesos ay ang grupo ng
Ang unang dahilan sa paglikha ng awitin, itaas ang kahulugan at dangal ng mga lokal na artista. Tangkilikin ang sariling atin, gamiting symbolo ang kultura ng mga katutubo. Katutubo kung paano nagkakaroon ng ugnayan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pag-aaral ng kasaysayan at ang kaugnayan nito sa kasalukuyan. Mapatagos ang usapin at konsepto ng katutubo, mga ugnayang panlipunan, wika at kultura. Sa pamamagitan ng awitin, sayaw at kasuotan, maipapakita ang kahalagahan ng sariling likha bilang mukha at diwa ng ating identidad bilang Pilipino. Ang patimpalak na ito, magsisilbing ritwal sa pagtaas ng kulturang Pilipino. Munting pagkakaisa ng mga manlilikha na merong ipinaglalaban at gustong sabihin sa bawat likha. Naway ang munting ritwal ng pagkakaisa, maging symbolo ng mas malawak na pagkilos upang maalala ang ating kultura.
Kagaya nga ng sinabi sa kantang Beast Mode, ituloy mo lang, lahat makakamtan. Ang salitang ituloy mo lang at makakamtan ay may malalim na kahulugan na sa bawat pangarap na gustong marating, may mga bagay tayong kailangang baguhin, baliin at banggain. Ito'y magsisimula sa ating sarili papunta sa ating mga nakakasama. At darating ang panahon, ang kulturang Pilipino ay tatagos sa buong bansa.
Tara na, di ka na mag-beast mode ka. Si, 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 sige na, pakita na sa kanila. Huwag, huwag magmahiya, lakad dyan ng papala. Panahon ng ipakita na meron kang ibubuga. Lakas loob maliitin, talentong inaangkin. Ang sabi nila hindi malupit, pero nung nakita ang biglang nasabik. Daming sumubok, apoy mamatay. Sino mang sumabay malulupay-pay. Pinakamahirap na yung kalaban, ang totoo sarili mo lang.